Guys, kain tayo. Mm. Mm. Almusal na naman. Ito. Sinong may alam nito? Kuan siya guys. Uh, dayok. Dayok na butangan ako kuan. Kalamansi gamay. Oh, di ba? Hahay. Tapos simpleng ulam. Mm. Kamot-kamot. Appetizer to, pangpasarap ng pagkain. Tapos meron tayong kunting lumpia na gulay, hotdog. Tapos sinangag na may sahog din, itlog at saka ano, kunting igado na natira namin kahapon. Mm. Sarap. Then kape. Walang kamatayang kape. Coffee is life. Mm. Kain po tayo. Mm.